So bilang pagpapatuloy, binanggit natin ang mga ashratus sa'a al-kubra. Ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa isang hadis, ang mga sahaba ay nagtitipon, nagpupulong-pulong, naghuhuntahan, nag-uusap, nagkikwentuhan. At dumating ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kanila at tinanong sila, anong pinagpupulungan nyo? Anong pinagkikwentuhan nyo? Ang sagot nila, Ya Rasulullah, kami ay umaalala sa mga uh, tungkol sa araw ng paghuhukom. At dito sumagot ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kanyang sinabi, innaha lan taqumu hatta tarawna qablaha ashara, ashara ayat. Ang araw ika ng paghuhukom ay hindi magaganap, hindi mangyayari, maliban makita nyo ang sampung palatandaan. Ito yung kagabing topic natin. Pag hindi nabanggit dito, ibig sabihin papasok siya saan? Sa minor sign. Kasi maraming